Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August eight at ngayon pong eleven A M mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ngayon na ibibigay ay mga six-digit lucky numbers pang jackpot po sa Lotto Pilipinas at sa Lotto Abroad. Sa mga lucky followers po natin dyan na nanonood, pag nagustuhan niyo po ang mga lucky numbers natin, pwede niyo pong kunin at pwede niyo pong tayaan na sa may mga gusto po. Sa mga ayaw naman po sa mga lucky numbers natin, pwede niyo pong scroll, lagpasan niyo po ang lucky numbers namin. Marami po kayong mapapanood dyan. Pero sa mga nagtitiwala po sa amin, stay lang po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng magagandang codes. Tulad po ngayong uh, tanghalian na to, sa mga kumakain na dyan, sa mga nagpe-prepare ng lunch nila dyan, buksan nyo na po ang mga cellphone nyo at panoorin po ang ating mga lucky numbers. Baka ngayon ang swerte mo, kunin mo na ang lucky numbers natin. Kung ready ka na, ibibigay ko na sa'yo. Kunin nyo na po yung mga listahan nyo at lista nyo na po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ating mga lucky numbers ngayon. Ibibigay na po natin. Umpisahan po natin yan sa ten-digit lucky numbers abroad. Pero iinom muna ako ng tubig. Ito na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-one, number thirty-six, number thirty-nine, number forty-three, number forty-five, number sixty-two, number fifty-seven, number twenty, number eighteen, at number thirteen. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number number sixteen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number ten, at number fifteen. At ito lang po mga kalaki ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-six, number nineteen, number five, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number twenty-two, number twenty-five, number seventeen, number eleven, number twelve, at number six. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Number four, number two, number one, number zero, number eight, at number eight. At ito naman po mga kalaki ang last, ang five-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-seven, number thirty, number fifteen, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin sa abroad. Siyempre po mga kalaki, lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na lalong-lalo po sa mga bago dyan. Naku, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat. Alam niyo bang kinukuha ang mukha ko, ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook? Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation. Naku po, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nafa-follow at nakapanood, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan ng mga, mga fake account na yan, hindi po yan sasagot kasi hindi niyo po ako makikita doon. Mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon ha. Red Parunquin po, madali lang, tatandaan niyo po lagi ang followers dahil ang followers hindi po nadadaya. Red Parunquin po na merong uh, two hundred eighty thousand followers po. Ito po yun, eighty thousand plus. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian po ang legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong kalahating milyon na account, yun po yung main account natin, pero ito po ang ginagamit natin ngayon, okay? At meron po tayong YouTube. YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-five thousand followers. Magkakalahating milyon na rin yan mga kalaki. At syempre po, tandaan niyo po mga kalaki ha, dyan po kayo pwede humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng, ng three months pag sumali ka sa private consultation sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa gusto mong tayaan mga kalaki. At every three days, magpapalit po tayo ng numero. Okay? Sa mga interesado po, ano ba yan? Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin ng mga fake account. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. three days po yan aalagaan bago po bitawan. At pag na-code ko ang birth month at birth year mo ha, pag na-code ko yan, pag sumali ka sa private consultation, baka swertehin ka, baka dito mo maranasang manalo. Okay? Sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. Bibigyan pa kita ng discount ngayon para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga lucky number six forty-two Pilipinas. Ito na po, kunin mo na. Number seventeen, number twenty-four, number thirty-five, number thirty-eight, number forty-one at number nine. At ito naman po ang six forty-five, number twenty-three, number twenty-seven, number eighteen, number fifteen, number thirty-six at number forty. At ito naman po ang six forty-nine, number ten, number forty-four, number thirty-two, number twenty, number five, at number eleven. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na rin. Number thirty-three, number twenty, number forty, number forty-six, number sixteen, at number eight. At ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na rin mga kalaki. Ito na po, number nineteen, number thirty-five, number forty-three, number forty-seven, number twenty-one, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo po yun ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa pamilya Tejada. Pamilya Tejada po diyan po sa may Lemery, Batangas. Uy, saan yun? Batangas nga. <laughs> Pero Lemery, parang Lipa na puntahan ko, Lipa Batangas, San Jose Batangas, yan mga napuntahan ko. Uh, Lemery Batangas, hello po sa mga pamilya Tejada dyan. Shout out, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawa po na panonood niyo po sa amin. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po sila ng two digit lucky numbers tulad ng request nila. At syempre po shout out po sa mga taxi driver po dyan, nagchat sa atin sa Metro Manila. Shout po dyan sa may lugar ng Maynila dyan, kila Kuya, ano to, kila Kuya Noli at kila Mang Nan Reynante. Hello, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng six forty-five. Ibibigay ko po yan sa inyo. Papasyal ako sa Manila next month. Hello po, Manila. Good luck. Mananalo tayo. Claim it.